Alright guys, ah, maaga kami pupunta sa D F A guys at medyo excited kami. Ah, sana kuan kasi para makakuan kami, makapag-tour-tour na kami. Wala kasing passport yung asawa ko tsaka yung anak ko. Yung sa akin naman ay kuan na yata ilang taon nang expire kasi nga alam mo na, hindi natuloy yung pagsisiman ko guys eh. So punta na kami ngayon. Tuturo ko sa inyo kung paano ngayon ang mga proseso doon. Okay? Para kahit, kahit pa paano, pag kayo naman kukuha ng passport, alam niyo na. Okay? Tara! Alright guys. Sa araw na to guys, eh, kukuha kami ng... Kagigising lang namin guys, nag-almusal kami ng asawa ko, ayan, oh. So sa video na to guys, sa araw na to kasi kukuha kami ng passport ngayon. Paano ba kumuha ng passport? No? Paano ba tayo mag-renew or magkuha ng passport kung hindi nyo pa alam? O, si tuturo ko sa inyo guys ha. Uh, habang nag-almusal tayo, tapos hanggang sa pagpunta natin sa D F A. Okay, sige. Tara. Guys, ah, uh, ayun, cellphone yan. Ah, cellphone, wala tayong kuhan, di ba? Wala tayong wala tayong laptop, di mag-cellphone tayo. O, buksan ko muna ha. Okay, bukas na. Hanapin mo lang yung passport appointment. O, di ba? I-click mo siya. Ayan na. Nakita mo na yung pat... Pagka Google mo, itatype mo yung passport. Yan lang. Ayan. Tapos, i-click mo to. Ayan, oh. Passport ami system. Ayan, oh. Click mo yan. Ayan, oh. Schedule appointment. I-click mo rin yan. Pak. Tapos, meron siyang tinatawag reminders, term and condition. Ayan. Tapos, yan, yan, i-check mo to kasi kung hindi mo i-check yan, tingnan mo ah, pag hindi mo i-check yan, tapos kunwari individual ah, individual, ayan. Individual. Ayaw niya, sasabihin niya sa'yo na, please indicate that you have read, o, di ba? Kasi okay ka, kasi hindi mo na, so ilalagay, i-check mo yan, i-check mo to, ayan. Ayan. Tapos, pipindutin mo ulit. Individual, yung nag-iisa ka lang ha, hindi yung grupo kayo. Ayan, oh. Yung isa lang tayo. Ayan na. Group. Ay, nap napindot ko yung group. Okay. Eh, nakupindot ko yung group eh. Group appointment na napindot ko. Sandali. Balik tayo. Dito tayo sa individual. Ayan, individual. So, ayan na guys, individual. Yun. Pipilapan lang ninyo yan. Pipilapan lang ninyo. Tapos, ini-next, next lang ninyo. Next, next. Tapos, wag na natin kasi pipilapan ko pa eh. Matatagalan na tayo eh. Basta ini-next lang ninyo. Pagkatapos yung pilapan, next nyo. Next. Tapos, meron ng mga available date doon na ibibigay sila kung anong date, ganon. So, pag may schedule na kayo, ayan, meron na kayong schedule, oh, ihanda nyo na yung requirements nyo. Okay.
Okay guys, base sa requirements na hiningi sa amin, inom muna ako ng kape ko.
Birth certificate lang. Pag sa lalaki, pag sa babae.
Base, base sa, base sa requirements na hiningi, ang akin kasi guys ay renewal ako kasi yung nagsiman ako, hindi ako nakasakay ng barko guys. <laughs> Seaman's book ko tsaka passport ko, kinalawang na lang. So, i-renew ko yun sa akin. So, yung passport mo na luma, isi-xerox mo yun. Tapos, siyempre, birth certificate mo, I D mo, dalawang I D. I D, dalawa, di ba? I D, dalawa.
Ah.
Dalawang I D. Dalawang I D. So, yun. Xerox mo yan, pero dalhin mo yung original at saka yung Xerox. Ngayon, kung ikaw naman ay baguhan, dalawang I D pa rin, no? Dalawang I D and uh, birth certificate. Ngayon, isi-xerox mo yon. Kung ikaw naman may asawa, hindi mo na kasi dala yung apelyido mo eh. Sa birth certificate mo, asawa, dalaga ka nun. So, marriage, marriage name na yung dala mo. Ano yung marriage name? Yung may asawa ka na ba? Di ba yung apelyido ng asawa mo, dala mo? So, dadalhin mo yung marriage contract nyo. Galing P S A lahat, guys. P S A lahat. Hindi pwedeng hindi P S A. So, P S A lahat, guys. No? P S A lahat. Hmm. Kain muna ako. Isi-xerox nyo yun. Ngayon, kung tatanungin nyo, wala naman akong I D. National I D, meron na tayo ngayon, di ba? Barangay I D, meron tayo. Postal I D, meron tayo. Kukunin mo lang naman yan. Di ba? Kunwari, hindi ka nag, hindi ka nagtrabaho, wala kang S S, wala kang anumang mga I D, kuha ka ng kuan. Ah, tawag dyan yung, yung may ipis pa. Ah, kuha ka ng tinatawag na barangay I D. Marami naman barangay I D. Tapos, ah, yun na nga, ah, kung driver ka, di mag, yung driver mas maganda. Okay? So mamaya guys, abangan natin. Papunta namin dun sa D F A. Pupunta na yung D F A mismo para kumuha na ng passport. Kasi ngayon ang appointment namin eh. Okay na? Tara.
Punta na kami ngayon ha. Ah, biyahe na kami. Papunta na kami sa D F A ngayon. Gamit namin yung Mercedes-Benz namin guys. Ang aming Sardinas Benz. Tara!
Okay guys, andito na kami oh. Pupunta na kami yan ha, dyan oh. Oh, yan oh. Ah, naaaga namin kasi medyo, alam mo na, excited. So mag-usap tayo guys kung ano mga dapat nyong gawin, ah, dapat nyong bitit-bitin at mga regulasyon ng pagkuha ng passport guys, ano. Ah, pag-usapan natin mamaya guys, ano. Ayan, okay guys, ayan, uh, i-flex ko lang sa inyo yung uniforme ko <laughs> nung security at safety officer, uniform ko. Ayan, nasa pangalan ko nakalagay talaga yan. Sinuot ko yan kasi nga, hindi ko alam kung baka pagdating dun sa D F A, eh, i-require tayo ng may kuhilyo kasi para formal. So, yan ang sinuot ko. Eh, yan ang nahugot ko eh. Ba, eh, may flex ko rin sa inyo na Naging uh, certified safety officer ako at security officer, okay? So yan yung uniforme namin. Kaya sinuot ko ngayon at the same time, eh may kuhilyo eh, di ba? Yun na nga lang guys. Nakita na nga <laughs> anak ko yung mga kahinaan niya. Tapos ito pa pinili anak kahapon. <laughs> Tapos, ano ba to? Talagang tinakpan na lang yung guhit eh. Ay nako. Okay guys, ah... Uh, sinuot ko tong, eto, itong uniforme ko dati sa sa safety and security officer ko na uniforme. Ayan, sa akin yan, oh, pangalan ko yan, oh. Bali kasi, bakit, bali kasi pagdating doon sa loob, baka i-require tayo ng ganito, may kuhilyo. Pero wala naman sinabi. Tapos, bawal makeup. Bawal makeup, guys. Tapos, ano pa bang bawal? Okay guys, hindi na rin kami nagkuha ng picture ng passport. Dati ba may may picture na passport? Ngayon hindi na kasi digi- digitize, digitized na raw eh. So doon ka na lang kukuhan. So bawal nga lang makeup sa mukha. So malalaman natin yan guys pagdating na namin doon. Kasi maaga pa eh, nandun pa nagpapasyal pa yung mga asawa at anak ko eh. Kaya nila inagahan kasi gusto rin na mamasyal doon. Mga mag, magtingin-tingin ng mga mga kahinaan nilang suot, ng mga damit. Ayan guys, ayan na naman oh. Tatay na naman yung bulsa natin ito. Basta itong bunso ko, makadaan ng mga kuan. Talagang ayan oh, oh, oh ayan oh, oh, oh. Ayan nga, kaya gusto maagang umalis, pumunta ng mall. Kasi pasyal, pat, patyal, patyal ba? Eto nakita niya oh, talagang kuan oh. Pero mura lang guys oh. Ano ba to? Tama ba to? Bra sale three hundred for two hundred. Oh, mura na. Ano, bra lang. Hindi kasama wet. Pangtapis ng wet packs. Dito nga pala to guys sa may Robinson ng Fairview. Fairview. Pero Robinson Novaliches ang tawag nila dito eh. So ayan yung L T O guys. Ayan yung L T O. Maraming opisina dyan eh. L T O, D F A, at iba pa. Yeah. Ayan pa oh. So marami dito mga government offices dito. Uh, pag pumunta ka ng Robinson Fairview. Ayan oh. Robinson Fairview. Pag babae kasama mo guys. Ayan. Puro damitan ang pupuntahan niya mga yan oh. Pili-pili. Ayan. Yan ang dahilan bakit maaga kami umalis dun sa bahay. Kahit yung appointment namin ay alas dos pa ng hapon. O, yan ang dahilan. Oh. Pag mga anak mo babae, ganon, dagdagan pa ng, kukonsintihin pa ng nanay yan, kasi babae din yung nanay. Ah. Kasi kung mga lalaki kayo, punta kayo sa gym, boxing-boxing kayo, basket-basketball kayo, eh mga anak ko mga babae, ayan na, oh. Ah, ako, ako lang pinagtutulungan nila eh. Diyan ka lang, gaganunin lang ako eh.
Oh, ayan guys, nandito na kami oh, sa Robinson to, second floor. Ayan, damit oh, nandun sa loob yung dalawa kong kasama. Ayan oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, oh, oh. Ayan oh, oh. Oh, di ba? Oh, yan oh, oh. Ayan oh, oh. Ayan, ayan bunso ko oh. Usap na sila. Yari na naman yung bulsa ko nito. Ayan, dami kasi dito, second floor. Ayan oh, dami rito. Sa mga sapatos, ganon. Kaya ako kasi guys, yung bisyo ko, sapatos na ng basketball. Pero itong mga anak ko, ay nako, mga damit ang target na itong mga to. Kaya, ayan, yan ang dahilan bakit pumunta kami ng maaga rito, magmili ng mga damit-damit nila. Ayun guys, hindi pa rin natapos yung dalawa. Patyal-patyal pa rin. Ang dami kasi dito sa second floor ng Robinson na yun, oh. Sa loob sila nagmili. Guys, may kwento pala ako sa inyo. Nakita ko tong kuwan guys, oh. Itong pile ng tinapay ito, oh. Ayan, oh, ayan, oh. Ayan guys, ayan. Ang lalaki guys, no? Naramdaman ko lang yan yung nag-apply pa ako dito sa Maynila na wala na akong pera. Nag-apply ng trabaho, walang tumatanggap sa akin. Hirap-hirap mag-apply dito sa Maynila guys pag wala kang kilala eh. Yung nag-walk-in ka lang, titingnan ka muna ng basta, ganun, ang hirap. So gutom na gutom ka guys, gutom na gutom ka ba? Tapos nakikita mo yung mga ganun paninda, ganun, di ba? <laughs> Eh wala akong, wala akong, wala na akong pera eh. Alam mo kung anong pinag- ginagawa kong pang-survive ko dati guys? Kanin bao. Oh, hindi nyo alam yung kanin bao, ano? Ituturo ko sa inyo yung kanin bao. Bibili ka ng kanin sa restaurant, tapos hingi ka ng sabaw. Tapos ngingitian mo yung tindera para kuan, bibigyan ka ng bibigyan ka rin ng sabaw ng menudo, lechado, ganon. Pero yung palaging binibigyan nilang sabaw, yung sabaw ng isda ba at saka baboy, yun, libre kasi dati yun eh, yung sabaw. Ewan ko ngayon kung libre pa ba. Kaya pasalamat nga ako sa kay Lord na at kahit papaano ay may mayroon na akong privilege na mamili at kung anong kakainin ko at hindi kakainin sa ngayon. Okay. Kaya nagpapasalamat kay Lord. So balik tayo dito sa dalawa guys. Ayan oh. Oh, dalawa sa dalawa. Ala, sige pili, pili. Okay guys, pakita ko lang sa inyo yung display display ng Robinson uh, regarding sa Valentine's Day. Ayan oh. Oh, ang dami. Okay, sarap-sarap din tingnan oh. Ayan. Valentine's Day. Malapit na kasi Valentine's Day guys eh. Ayan oh. Okay guys. Total, uh, ang appointment namin ay alas dos pa. Alas dos ba? Alas dos. Ah, manananghalian muna kami. Ayan oh. Kain muna kami. Yung bunso ko guys, Marte yun. Eh. Ayaw ng ganitong kuwan eh. Ayan oh. Oh, ayan. So, nag-iba siya ng order. Tara, kain na muna tayo. Guys, nandito na kami guys. At uh, nakatambay lang kami rito kasi medyo maaga pa. Ipiplex ko lang sa inyo yung dati kong passport guys. Ayan. Ayan, dalawa na yan guys. <laughs> Pakita ko sa inyo tala. Okay guys, yan ito. Ito yung huli kong renew guys. Ito yung huli kong renew. Pero ito yung una kong passport guys. Ayan oh.
Ayan. Una akong passport guys. Ayan, kinalawang na lang siya guys. Ayan yung mukha ko guys oh. Galing pa ako ng Bohol dyan guys. Ayan oh. Ang itim pa oh. Ayan oh, ayan oh. Diba guys, kita nyo? Walang tatak guys. Ayan oh. Yan. Tapos nirenew ko siya kasi akala ko makakasakay ako ulit. Ito na, nagmumukha na akong kuwan. Si... <laughs> Ang cute pa guys. Ah, ang cute. <laughs> Ito guys, sana pangatlong renew ko, ah, makaka-abroad na ako guys.
Wow.
Makakaalis na ako. Yan, sana. Siyempre kasama ko yung misis ko guys. Pag nagre-renew yata ng passport guys, ay dadalhin mo yung luma mo, baka titingnan nila, ganun. Ito nakakalungkot nga guys, ayan oh. Dalawa na yan, magkaharap yan. Dalawang passport ko yan. Ayun, laglag pa. Okay guys, papunta na kami ng D F A guys. Medyo maaga kami ng konti sa uh, actual na schedule namin. Ayun yung D F A guys oh. Ayun D F A. Yung schedule namin, maaga ng konti kami. Mabuti na yung maaga. Kaysa medyo malilate tayo, baka kasi kakukuhan. At ayan, mayroon din parang altar dito. Yung magdadasal ka para walang problema yung pag-file mo ng kuan, mga papilis. So, Lord guide us. Dito na guys. Uh, pupunta na kami. I-inquire na namin to para uh, kuan, maka, makasalang na kami. Tatanong namin sa security guard kung pwede na kaming pumasok sa loob. Ayan. Hihingi yung appointment, yung appointment sa, sa, sa online para titingnan ng gwardiya.
Hawakan mo nga pa.
Okay guys, uh, tapos na kami. Uh, pero pinagbabawalan na magkamera sa loob. So, ipaliwanag ko na lang sa inyo. Dito tayo guys para mapaliwanagan natin kung ano dapat gagawin at anong hinihingi. Dito tayo guys. Tara. Okay guys, ipiprint nyo yung ito, ayan o. Passport appointment. Ito yung ipiprint nyo kasi hinihingi niyan pagkapasok nyo dun sa loob. Tapos, isali nyo po yung ito, ayan o. Ayan. Electronic receipt number. Isasa isasali nyo ng yun ang ipiprint nyo guys para dadalhin. Siyempre, kasi kami nagbayad kami sa seven eleven, dadalhin nyo yung resibo nyo. Yung, yung pinagbayaran nyo sa appointment. Ngayon, ihanda nyo yung Xerox copy ng, ng passport kung magre-renew kayo. Yung sa akin, hina, isi-xerox nyo yung passport nyo, yung luma yung passport.
Tapos I D, tsaka birth certificate. Ngayon, yung birth certificate, renewal to guys, ha, sa renewal. Yung birth certificate, kailangan dala nyo yung original kasi hinihingi dun eh. Hinihingi yung original, tinitingnan nila. Pati yung I D na original ay hinihingi din nila para tingnan doon sa Xerox kung tama. Okay, yung sa akin, tulad ng sa akin, nagkamali ako ng lagay ng birth of place ko sa national I D ko, ay nireject nila. Mabuti na lang, dala-dala ko yung lisensya ko ng driver's license. So, nireject nila yung national I D ko kasi nga, mali ang nakalagay na birth of place. Ang nilagay ko ay ibang lugar. Kasi yun ang naalam ko na maliit pa ako eh. Yun pala, mali pala yung pagkakaalam ko. Ngayon, kung kayo naman ay nag-a-apply ng panibagong application, ihanda nyo yung Xerox I D nyo, birth certificate. Ano pa yung ibang hiningi? Ano yung ibang hiningi?
Yun lang, I D lang.
I D, birth certificate.
Yun lang.
Pero kung may asawa kayo, marriage contract na na kuan, Xerox at saka original.
May asawa ang marriage contract.
Sandali lang naman guys, tapos kunwari na-appointment kayo ng alas dos ng hapon, kahit alauna, papasok kayo, walang problema kasi hindi naman gaanong mahaba ang pila kasi nga, ayan o, tahimik lang yung lugar, ayan, tahimik lang sila. Tahimik lang, ayan. So sandali lang naman guys, pagka wala namang problema sa mga record nyo, sandali, at yun na, uh, makatapos screen, picture na lang, at saka after ng picture, sasabihin sa inyo kung gusto nyo i-deliver o kayo nang kukuha rito for pick up. Sa amin, ginawa namin for pick up kasi malapit lang naman kami rito. Tapos yung pag may per, for delivery naman, may bayad yon. Hindi ko na inalam guys kasi baka makulitan na sa akin. Yun lang yun guys para maka, may magkaroon kayo na idea kung paano kumuha ng passport at mag-renew. Okay? Ayan yung releasing nila guys. Ayan oh. Releasing nila yan. Ayan. Ayan. Diyan kami magre-release. So yun na nga guys. Uh, uh, yun na lang yun guys. Uwi na kami. Bali, hindi naman kami nagtagal. Kala namin magtatagal kami kasi ah, uh, kuan, yung mahaba pila. Hindi na kasi naka-online na nga. But I hope na kuan nyo, ma-ready nyo yung mga dapat na requirements para hindi na kayo kasi pinapauwi kayo guys eh. Binaba, oh, balikan na lang ninyo, kuha ka na ulit, ganon. Pag mali yung ipipresent yung, yung mga requirements at yung birth certificate at sa marriage contract, dapat P S A yung guys, ah, P S A yun kasi i-reject nila pag hindi. Okay guys. So guys, uwi na kami guys, uwi na kami kasi uh, wala na kami gagawin dito, maginaw rin dito eh. So, so okay guys, kita-kita na lang tayo sa next video guys. I hope na nakabigay ako ng kaalaman sa inyo guys kung paano mag-renew at magkuha ng passport. Okay guys, pahabol ko lang guys, ang releasing pala guys ay two weeks, two weeks mula sa pag-apply nyo. I-release na yung passport nyo, ganun lang kabilis guys. At saka yung, yung bunso ko kasi guys, ayan,
Eh, seventeen pa siya eh, hindi pa siya eighteen eh. Isa, dalawang buwan pa lang bago mag eighteen, kailangan ng guidance sa magulang. So ang pumirma noon, nagkataon, magkata, magkasama sila ng asawa ko, nanay ang nagkaroon ng guidance. Pinapirma ka? Sa passport o pinapirma niya siya sa passport. Ganun yun. Kaya kung may mga anak kayo na underage pa, ay kailangan ng pirma ng magulang kasi hindi pwedeng kuhan. Ganun, yun lang guys, yun lang yun. Two weeks mula sa pag-apply, i-release na yung passport. Alright guys, uh, dumaan kami sa supermarket. Idagdag ko lang pala guys, yung validity ng passport na binigay sa amin is ten years. ten years ang binigay. Pero yung sa anak ko na underage ay binigyan lang ng five years. five years lang binigay sa kanya kasi nga underage pa siya. So inisip siguro para hindi naman magta-travel ng palagi yung ang mga anak ng underage. So kami ten years binigay sa amin guys. So hinabol, hinabol ko lang sa inyo para malaman nyo. Alright guys ha, yun na yun guys ha. Ang wag na wag niyong kalimutan yung i-print yung mga appointment letter saka yung electronic receipt. Yun yung importante sa lahat. Kasi kung hindi nyo ma-print yun guys, ay siyempre maghahanap kayo ng mga kuwan, mga mga computer shop sa malapit sa D F A, which is medyo may kamahalan ng konti. At siyempre mag magkukuhan kayo, magtawag dyan, re-retrieve kayo ng record nyo. Okay guys ha, I hope na nabigyan ko kayo ng impormasyon regarding sa pagkuha ng passport guys. At kung nagustuhan nyo yung video natin guys, pa bigyan ng like guys. Pero hindi naman, dislike mo na lang video guys. At uh, don't forget to subscribe sa mga bagong dumalaw sa channel ko. Notification bell na rin para updated kayo kung ano may mga bago tayo mga video guys. Okay? So bye-bye na tayo guys. Uh, talaga na to. Last na talaga to. Ito talaga tayo yung bye-bye. Bye-bye na guys. Bye-bye.